Samantala, limang miyembro naman ng CPP-NPA sa Northern Samar sabay-sabay na sumuko sa militar. RH34 Jane Galit Bantayan. Jane.
Limang miyembro ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar ang sabay-sabay na sumurinder sa otoridad sa kasundaluhan ng 90th Infantry Battalion. Sa kanilang pagsurrender, isinurrender ng mga ito ang kanilang mga armas. Ito ay dahil sa focus military operations at community engagement ng AFP. Kabilang sa mga sumuko ay ang mag-asawang miyembro ng NPA. Kinilala ang lima sa kanilang mga alias si Enteng, 54 na taong gulang, Kevin, 30 taong gulang, Buboy, 61 taong gulang, Andy, 35 taong gulang at Mina, 30 taong gulang. Ayon sa report ng 90th Infantry Battalion, lahat ay affiliated ng Sub-Regional Guerrilla Unit ng Sub-Regional Committee, Emporium SRC at mula sa Regional Security Force ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Kabilang sa kanilang isinurrender ang dalawang M16 rifles, tatlong long at isang short magazine ng 5.56 mm, 61 rounds ng ammunition, dalawang banned anti-personnel mines, isang electronic blasting machine at mga subversibong dokumento. Isa sa naging dahilan ng kanilang pagsuko ay dahil sa hirap, kulang ng pagkain at nahihirapan na di umano sila sa kanilang kondisyon o kalagayan. Nais naman ng mag-asawang Andy at Mina na mamuhay na ng normal nang walang pagkabahala o takot. Nagbigay daw inspirasyon sa kanila ang pagsurrender ng kanilang kasamahan na binigyan ng suporta ng gobyerno. Ilan sa mga sumuko ay walang mapaglagyan ng tuwa matapos na makasama na nila ang kanilang pamilya. Ang nasabing mga former rebels sumailalim sa medical check-ups at inaasahan na makatanggap sila ng programa mula sa gobyerno. Patuloy naman ang apela at panawagan ng 19th Infantry Battalion sa mga aktibong miyembro pa rin ng NPA na maging inspirasyon ng ilang mga miyembro na sumuko para sa minimithing lasting peace. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, Arch 34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Jane Bantayan.